Hello guys, may pinapagawa sa akin ngayon na itong customized electric bike. Ayan, na may sidecar. Ang problema nito, ayaw umikot ng makina niya. Ayan, ito yung mga connection ng makina. Ayan guys, galing din sa akin tong makina na to. Ayan yung mga naunang mga pinag-convert ko. Ayan. Subukan natin guys kung iikot siya. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo na ayaw niyang umikot. Ayan guys, walang response. Bali, ang gagawin ko ngayon ay susubukan kong i-rerekta yung sa throttle niya. Ayan. Kailangan meron siyang response dito. Pag meron siyang response, ibig sabihin throttle yung yung sira. Ito yan. Ito yung connection guys. Ayan, tinanggal ko na yung pagkakatape. Ayan, subukan ko lang ipagdidikit. Ayan guys, walang response yung makina. So, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng controller. Ayan, ito guys yung controller na ipapalit ko. Ayan, kung kailangan nyo ng controller guys, mayroon akong i-check nyo sa comment section. Ayan, makisend ako ng link para kung saan siya mabibili. Ayan, bali ito yung connection ng makina. Ayan, i-connect ko sila batay sa sa kulay nila. Ayan guys, naka-connect na sila. Sunod naman yung itong hall sensor. Ayan guys. Bali hindi ko na ginamit yung mga nila, mga connector, yung socket. Ayan, hindi ko na ginamit yung mga socket nila guys. Ayan, nakakonect na sila batay sa kulay. Ayan. May color coding po yan. Ayan, hindi ka na mahirapan mag-connect. Ayan, sunod naman itong power line.
Ang power line ng ano sa e-bike. Ito guys. Ayan, yung red at black. Galing sa battery. Yan guys, nakakonect na yung sa power lines. Yan, di ko na pinapakita sa inyo kung paano siya ini-splice kasi hindi kasi ako makapag trabaho kapag hawak ko yung pang-record ng video. Ayan, ang next na i-connect ko naman ngayon guys, itong switch. Ayan guys, yung switch para yung linya para sa switch, yung papunta sa throttle. Yan yung kulay puti na dalawa yan. Ayan guys. Bago ko siya i-connect, i-check ko muna kung meron siyang continuity o kung gumagana ba yung switch niya. Ayan, sinindihan ko na guys. Ayan. Okay naman, meron siyang continuity. So, ibig sabihin gumagana po yung sa switch. Ayan, nakakonect na po sila. At ang susunod naman ngayon, itong throttle. Para sa throttle guys. Maganda po yung controller na ginagamit ko. Meron silang nakasulat na kung ano yung i-connect mo doon. Yung iba kasi Chinese yung nakasulat, hindi mo maintindihan. Ayan guys, nakakonect na yung sa throttle. Ayan, ang next naman ay susubukan na natin yung e-bike. Yung makina kung gagana. Okay. Ayan guys, wala. Wala pa ring response. Ayan, meron siya, konti lang. Ayan. So, ang next na gagawin natin, ayan, mag-pacing ng makina. Ayan, magpapalit tayo ng pacing. Ayan, ang ginawa ko guys, pinagpalit ko yung yellow at blue. Ayan, bali yung green, hindi sila, nakakonect pa rin yung green.
Ayan, tinesting natin ulit, wala pa rin. Ayan, konti lang yung response. Ayaw tumuloy. Next naman guys, pagkatapos natin sa kulay green, ay subukan ko munang meron pala itong self-study. Ang ibig sabihin nun, kusa nang mag-aano yung makina. Kung paabante siya o kung pasulong. Ayan guys, kinonect ko muna siya. Ayan, kung sakaling aandar na yung makina. Wala pa rin. Ayan. Ayaw niyang tumuloy guys. Ayan. Balik tayo sa sa linya ng makina. Sa 3-phase wire. Yung kanina kulay green yung nakakonect. As pinagpalit natin yung yellow tsaka blue. Ngayon naman, ang ipagpapalit natin yung green at yung kulay blue. Ayan guys, yan. Pinagpalit ko na sila. Green at blue. Ayan, susubukan natin ngayon kung gagana na siya. Wala pa rin. Ayan. So, kanina green, tapos yellow, ngayon naman blue. Ayan, yung ipagpapalit natin, yung yellow tsaka green. Ayan. Ganyan lang po yung ang pag re-repair or pag-install ng controller sa makina kapag ayaw niyong umikot. Ayan. Ipagpalit nyo lang po yung mga wire connection hanggang sa makuha po natin yung tamang pacing ng mga wire. Ayan, wala pa rin guys. Ayaw umikot. Ayan, kapag nasubukan nyo na lahat ng tatlong kulay sa makina, doon naman tayo sa sensor. Ayan. Kung ano yung ginawa natin sa connection ng makina, ganun din sa sensor. Ayan, pinagpalit ko yung kulay blue at yellow. Yan, yung green, nakakonect pa rin sila. Ayan, susubukan ko niyan kung gagana na yung makina. Wala pa rin. So, next step naman ay yung kulay yellow. Yan ang ipagpapalit ko yung blue at green. Ayan. Subukan natin.
Yun. Ayan guys, gumana na siya. Ayan, kapag magpapalit kayo guys ng controller, ayan po, pwede niyo pong sundan tong video na shinare ko sa inyo. Ayan guys, bali okay na yung ano natin, pagko-connect ng controller. Ayan. Katapos ng kapag okay na yung andar ng makina, naka-forward siya, minsan kasi magre-reverse yan. Na kapag nag-reverse po siya, tanggalin nyo ulit yung sa learning connection, tapos connect nyo ulit para ano siya, magbaligtad yung ikot ng makina. Kapag ganon, tatanggalin nyo na po yung sa learning. Yan, or self-study. Ayan. Ito pong mga ibang connection, di na po kailangan galawin to. Hanggang dito na lang po yung video. Ayan, maraming salamat po sa panonood.